Guys, lalo lang po magkakasakit si baby kapag ganito pa rin ang practice ninyo. So kung gusto niyo po ng mga ganito content, pedia tips, parenting tips, gabay sa pag-aalaga kay baby, please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Number 1 is kapag gusto nyo mataba si baby. I know, yung mataba or chubby is cute kay baby. Pero alam niyo po ba na ang sobrang taba kay baby ay delikado? Maituturing na malnourished ang baby kapag overweight or obese si baby. Kinakailangan kasi napasok siya sa ideal body weight. So doc, paano po ba namin malalaman kung obese si baby or overweight? Sa aming mga pediatrician, kapag chinecheck up po kayo ng mga pedya at pinlat po ang weight ninyo at kapag na-plot po namin yan na above plus 2, ibig sabihin overweight to obese na po si baby. Ang isa pong bata na may obese ay mataas ang chance na magkaroon siya ng sakit sa puso, diabetes, at mga ibang sakit gaya ng metabolic disorder o yung tumataas sa mga BP. Kaya please, kapag alam mo obese or overweight na si baby, start nyo na po siyang i-diet dahil mahirap po i-diet kapag lumalaki na po ito. Mahirap pababain ang timbang kapag lumalaki na po siya. Example, kapag si baby ay 6 months old, dapat ang timbang pa lang niya is doble nung kanyang birth weight. Like for example, kung 3 kg pinanganak si baby, dapat ang ideal body weight niya kapag dumating siya ng 6 months is 6 kg. At 1 year old naman, ang ideal body weight ng isang 1 year old is 10 kg. Kapag umabot na siya more than that, kapag more than 12, 13, 14, 15 na siya, overweight na si baby nun. So kailangan visit your pediatrician para sa weight assessment po niya. Number 2 is iniiwasan ang pagligo. Hindi ko alam bakit takot na takot kayo sa tubig. Meron po akong ipapakita na video sa inyo. Ito, may permission naman po ako dito nung kinuha ko po ang video na to. Ang kwento po sa video na yan is hindi daw po siya naligo. Iniwasan daw po nilang maligo si baby dahil sa paniniwala. Sinabihan siya ng kanyang kasama sa bahay, siguro mas matanda sa kanya, baka lola or in-law, na huwag mo nang paliguan dahil Friday or Thursday or parang sinisipon siya. Ayun, hindi rin napalitan yung kanyang suot na socks. So, makikita nyo na infected na po siya. So, another thing is kapag daw inuubo or nilalagnat, huwag mo na daw paliguin. Especially kapag nilalagnat, huwag daw paliguin. Pero di ba kapag nilalagnat ang bata, kapag 40 degrees Celsius, para maiwasan ng seizure, di ba kailangan malamig na tubig para ma-release ang temperature niya, para bumaba ang temperature niya. So, di ba, very contradicting. Kaya naman, kapag nilalagnat si baby, hindi po bawal maligo. Pwedeng maligo kahit mabilis lang. Another reason ng hindi pagligo, Tuesday and Friday daw. Another pamahiin na, huwag na po natin paniwalaan. Sigurado may mga magko-comment na naman dito na, Doc, sigurado ako nung bata kayo, pinaniniwalaan din po yun ng magulang ninyo.
Buti na lang hindi <laughs> dahil sobrang arte ng nanay ko. So, syempre, everyday naliligo yan. Buti na lang talaga. Yan po yung kwento niya sa akin. Number 3, yung ipahilot si baby. So, bakit naman lalo siya magkakasakit? Papahilot mo nga lang. Diba, dating panahon talagang wala namang doktor, magaling naman. Okay, story time. Meron akong pasyente sa ER noon. Pinapacheck up niya yung kamay niya dahil talagang deformed na. No? Hindi na siya, wala na siya sa tamang hugis. Ang kwento is, nadapa daw siya, hindi niya dinala sa hospital, at pinahilot niya muna. So, syempre, sa mga hilot, gagalawin niya, i-manipulate ng mga hilot yan eh. So, umuwi ang pasyente, at naging okay naman. And then, after a few weeks, ayun, nagkakaroon na ng deformity. So, nung na-x-ray si baby, nung na-x-ray ang pasyente, ayun, talagang wala na siyang fracture, pero deformed po ang kanyang buto. So, ang nangyari doon, nung nadapa si baby, nagkaroon po talaga ng incomplete fracture. Ang incomplete fracture, para po siyang ganito. So, hindi talaga siya nabali talaga, pero meron ng linear fracture. Nung minanipulate po ng manghihilot yan, naging complete fracture po. Nung nahil yan, bubuo-buo yung bone, pero deformed. Instead na casting lang ang ginawa, instead na semento lang, pero dahil nga ang nangyari is nagpunta muna sa hilot, na manipulate, mas lalong gumrabe, tapos na-heal, at pagbalik sa hospital, nakita sa x-ray na ganon, syempre mas maganda na mawala yung deformity, hindi na po casting ang management. Ang gagawin na is i-open reduction na yon. Ibig sabihin, i-opera pa, bubuksan pa, hihiwa pa tayo, mag-a-anesthesia pa tayo, so lalong gumrabe ang kaso. So yun po yung sinasabi ko. Kung merong problem, kung nagkaroon ng aksidente, kung sinipon, kung anumang symptoms, kung nilagnat, kung malapit naman po ang hospital sa inyo, at libre naman ang hospital, kung government hospital, please, dalhin niyo po si baby sa hospital. Hindi ko naiintindihan bakit nauuna yung hilot sa doctor. So, please let me know para alam po namin i-explain sa inyo kung bakit mahalaga na sa ER na dumiretso pag may mga ganitong symptoms. So, sa mga nanonood dyan, please let me know kung bakit nauuna yung hilot kaysa sa hospital. Kasi hindi ko maintindihan eh. Kasi nandyan naman kami, may libre naman, tapos naiintindihan ko yung mga nasa bundok. Naiintindihan ko sila kung bakit hilot muna. Sila malalayo talaga sila. So hindi ko maaalis sa kanila yung mga paniniwala nila sa hilot.
Pero yung mga nasa city lang, naghahanap pa rin ng hilot. Please, gusto kong malaman bakit po. Ne? Okay, next. Fourth is painumin ng Royal at Skyflakes. Na ngayon ko lang nalaman to dahil sa Facebook. Dati pala kapag may sakit ng bata, pinapainom ng Royal at Skyflakes. Skyflakes pwede para malamnan yung tiyan. Pero yung Royal, dahil ba sa vitamin C? Dahil ba orange yung flavor? Eh kasi acidic yung Royal, so baka magkasakit lalo si baby. Fifth, umiwas sa pets. So anong ibig sabihin nito? May mga ibang mommies na akala kapag tinanggal ang pet sa bahay, kapag meron ng baby is protected na siya sa sakit. Hindi na siya magkakaroon ng allergy. Baligtad po. Okay? Ang sabi sa research ay, children who are exposed to indoor dogs and cats during fetal development and infancy have lesser incidence of food allergies, asthma, wheezing episodes, and atopic dermatitis. So, pag mas maagang na-expose ang inyong baby sa mga pusa at aso, yung mga pusa at aso nyo, hindi yung mga gala, mababa ang chance na mag-develop siya ng mga allergy, food allergy, lalo na ang asthma. Bakit? Dahil merong protective factor po ito. Pero kapag late din nang na-introduce kay baby, late na siyang na-expose, like for example, 2 years old and above na na-expose sila sa pets, dogs and cats, dun po magkakadevelop ng allergy and asthma. So, very magulo, no? Komplikado. Pero madali lang naman po intindihin ito. Siyempre, kapag nasanay na si baby sa mga pusa at aso, nung bata pa lamang siya, nung baby pa lamang siya, mas maganda pag habang buntis si mommy, magde-develop na po ito ng kanyang antibodies para sa allergen na galing sa aso at pusa. Pero kapag late na, dahil hindi nga nakapag-develop ng immunity or ng antibodies, mas grabe po. Kapag na-expose siya sa pusa at aso pag around 2 years old and above, dahil wala siyang antibodies, doon po magre-react ang katawan niya. Doon siya sisipunin, doon siya uubuhin, doon siya magkakaroon ng mga rashes dahil sa mga pusa at aso. So, yun po ang explanation nun. Kung nakatulong naman po sa inyo to, please like, share, and subscribe again. Thank you!